So ayun guys, umiyak na naman si Mieli kasi nakita niya ako. Hindi ko pa rin naligo.
Paano?
Paano?
Hindi na ako.
On the wings of love, only the two of us, together flying high. Oh, flying high upon the wings of love.
So ayun guys, papunta ako ngayon sa M. Lhuillier kasi inutusan ako ni Commander na kumuha ng pera. Napakainit guys. Naglakad lang ako kasi marami ngayon nang huhuli kaya hindi ko dinala yung motor ko. Titiisin ko na lang yung init. Kasi ito, <clears throat> wala akong magagawa. So ayun guys, papunta na ako. Tirik na tirik yung araw. So ayun guys, malakad pa rin ako. Nadaan ako muna si Commander. Sabihin ko paalis na ako. So ayun. Dito na ako sa bahay ni ate. Babe! Pupunta na ako.
Hello! Nakuha mo.
Hindi, pupunta pa lang ako. Punta muna ako.
Oh, hindi na maliligo.
Oo, ako lang naman lagi mo nautusan. So ayun, nagpaalam na ako. Napupunta na ako sa M. Lhuillier para kumuha ng pera. Lagi na lang akong inuutusan. Ako lang kasi may quarantine pass sa amin dalawa. Ngayon, daw maka, makakahingal maglakad. So ayun guys, papunta na po tayo.
Woo! Init. <laughs> Okay. Ano yan? Ah, gaano ka dyan? Okay, mamaya. So, yun. Ito yung katropa. May tinda daw silang barbecue. So, sabi ko mamaya. Mamaya ako bibili. Merienda.
Kung sakaling ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko. Sa puso di natitibok, sa buhay na puno na ng kirot. Tangi ko na lang pakiusap.
So, ayun guys, nandito na tayo sa M. Lhuillier. Kaya, kukuha muna akong pera. Update ko kayo mamaya. So, ayun guys. Nakuha na ako ng pera. Pipick up na ako. So, ayun guys, inaantay na lang natin. So, ayun guys, pauwi na ako. Nakuha, nakakuha na ako ng pera sa M. Lhuillier. Uh, hindi man lang lumilom. Talagang galit na galit ang araw. <laughs> So, ayun guys, nagsoshortcut na lang ako ng daan. Dito. Papunta ang Serenity. Libingan ng mga patay. Nag-shortcut nga. Mainit pa rin. <laughs> Pero at least ganun. Mas madali ako makakauwi, mas malapit kaysa dun sa sa highway pa ako dadaan. Oh. Ano yung ginagawa ni Commander? Maliligo siguro yun. Kanina pa siya nagsabi, liligo. Anong oras na? Hindi pa rin naliligo. So ayun guys, nandito na tayo sa Serenity. Serenity Memorial Park. So ayun. Kahit tirik na tirik yung araw, dami nagpapapagayo. So ayun guys. Nandito yung pinsan ko isa. Nagpapapagayo sila.
So ayan, nagpapapagayo sila. So ayan, hindi masyado makita kasi sobrang taas. Hindi lang mga papagayo nandito, meron ding kambing. <laughs> Yan guys. Nandito yung kambing. <laughs> Nanda sa initan din sila. Pero ako hindi. So ayun guys, malapit na ako. Malapit na akong makauwi. Ngayon ako ang init. Grabe. Ang init sa Pilipinas. So yun guys, nandito na ako sa ate ko. Titingnan natin kung anong ginagawa nila. Saan pupunta?
Ha? Ah, mag-i-school na kami.
Ha?
Papasok kami. Papasok na kami! Punta!
Papasok. Baka naman di kayo pap... Baka naman mangungulit lang kayo doon.
Paling.
Ba't wala kayong payong, ang init?
Wala, yam.
Ganito na rin suotin mo.
Ha?
<laughs> Ganito katulad ko.
Yeah.
<laughs> So yun guys. Nagpalit na, nagtanggal na ako ng suot ko. Pawis na pawis ako.
Da, bawakan mo si Ineng. Alay na.
Wait nga lang, kararating ko lang eh. Galit agad?
Nakuha mo?
Hindi. So ayun guys. Naiyak na naman si Mieli kasi nakita niya ako. Hindi ko pa rin naligo.
Paano?
Paano?
Hindi na ako.
On the wings of love, only the two of us, together flying high. Oh, flying high upon the wings of love. Whoa, oh, oh, oh.
You look at me and I.
Yan.
Bakit? <laughs> So yun guys, puputulin ko muna kasi maliligo muna ako.
Ako?
Oo nga. Ako mo din, maliligo din muna ako.
Ba't sabi mo may?
Siyempre galing ako sa labas. Siyempre mainit. Tapos galing ako sa labas. So, bye guys. Salamat. Thank you for watching.